Okay, good morning, mga ka-atoms. Another day, another pananggot naman. So may konting tutorial lang ta, no. May nag-request si Sir kuan, Roland Batalyones, sir, shout out. Eh, gusto niya gid daw makatuon sini kay may ara daw sa nga sanggutan niya, ay kuan, lubi nga nubo lang daw, dwarf. So pwede na, sir. Tudloan ta ka kung paano. Kay pangkonsumuhon niya lang daw. So konting kuan lang ni, tutorial, kay kuan lang ta, seconds lang ang aton nga video. So ang unahon mo da, sir, is kuan, bakal ka anay sini, oh. Sanggot ang unahon mo. Tapos kung nubo lang, hindi ka na magkuan, hindi mo na papahan. Kuanan mo na lang siya, butangan mo hagdan kung naba. So amo ning diskarte, sir, oh. Kung may bunga na siya, panguhaon mo bunga niya, tapos hawanan mo. So ari. Tapos mo limpyo, sir, is ari, may suwak sa. So dapat sini dani, hindi pa dapat di kuanan siya, hitaan. So i-tutorial ko na lang sa imo ni. Kay ari tong kaduha nyo. Amo ning bag-o nga guwa. Ari, ari, ari. So ang diskarte mo sini, sir. Ano? Diri ang suwak, sir, no. So ririan mo na di, oh. Slide, sir, slide. Na naga-curve. Para pagkatapos sina. So pagkatapos, sir, no, kuha ka sini, sir, oh. Dahon niya. So ara, sir, oh. Ari na tong dahon. Bikaon nimo na, sir, ah. Anaon nimo. Tapos isulod di para magguwa ning suwak. Lapakon nimo, no. Na. Tapos na, diri naman ka sa pikas sa may suwak. Ari na, sir, oh. So aring suwak, sir. So diskarte naman sa pagkuan, hita. Kuritan na nimo na, sir, oh. Sliding lang, sir, ah. Slide lang nimo, pana lang nimo. Kay para hindi maigo ding imong suwak or bungol sa Cebuano. Kay kung maigo na, 1 month na naman di ka kakuan. Bago ni sa magguwa, 1 month. Tapos anaon nimo. Magkuha ka lang di mga dos. Tapos gapagamay sa punta. Dire, dos. Anaon nimo. Sliding lang. Likawan nimo nga maigo ni kay mabuak. Ana.
Diskarte dira is punggan nimo ni, oh, para hindi maglapos. Diskarte anay lang. Tapos kung makurita na siya, hanaon na nimo. Mabuak na na siya. Ingana lang, simple lang. Tapos kuhaan nimo ni, oh. Pero kay ari unta, hindi pa ni siya pwede kay medyo bata pa. Mabigla ni siya, magdali lang magulang. So tutorial lang ni. Tapos hanaon na nimo. Na, hulaton nimo ni mag-green, sir. Tapos every day, amat-amat lang, tiis-tiis lang. Kay gulpihon nimo na, mautod. Wala na. Guba ang plastada. Thank you.